Dapat sana'y maging masaya si Raquel dahil pumayag na ang ina ni Limuel na makasal sila na may basbas nito. Pero ang nangyari, hindi siya kontento. Laging pumapasok sa kanyang isipan na parang may hindi magandang binabalak ang ina ni Limuel, kung kaya pinahaba nitong preparasyon ng kasal. At nadala niya ang isiping yon hanggang sa pagpasok niya sa opisina. Napansin siya ng mga kasama, lalo na si Mimi. Nasa kantin na sila nang mapag-usapan nila ni Mimi ang napagkasunduan nila ng mami ni Limuel. So, anong problema mo? Malakas talaga ang kutob ko, Mimi. Anito. Kutob na ano? Hindi maintindihan ni Mimi. Na talagang sinadya ni Missus Garcia na pigilan ang nalalapit na kasal namin ni Limuel. Isipin mo, halos tatlong linggo na lang simula ngayon. So, anong problema? Makakagawa ng paraan si Missus Garcia para tuluyan ang hindi matuloy ang kasal namin ni Limuel. Maaaring may katwiran ka dyan, Raquel. Pero maaaring hindi rin naman. Napaparanoid ka lang dahil iniisip mo na ayaw sa'yo ng ina ni Limuel. Hindi siya umimik. Hintayin na lang natin ang mangyayari. Malalaman mo naman yan kapag hindi interesado si Missus Garcia sa pagtulong ng pag-aayos ng inyong kasal. Paliwanag ni Mimi. May punto sa bahaging iyon si Mimi. Siguro nga. Sang-ayon na lang ni Raquel. Nang muling magkita sila ni Missus Garcia, tinanong siya nito tungkol sa mga gusto niya. Anong ibig niyong sabihin? Personal siyang inimbitahan ni Missus Garcia sa townhouse para naman daw magkasarilinan sila. Gustong makipagkwentuhan sa kanya. Yung tungkol sa pagpapakasal niyo ni Limuel ang gusto kong sabihin. Pag-uusapan natin. Nakangiting wika ni Missus Garcia. Kung maaari ho ay kahit simple na lang. Magalang na tugon niya. Bah, hindi ako papayag na basta simple lang ang kasal niyo. Kaisa-isa kong anak si Limuel. Ang gusto ko'y engrande. Kaya nga tinatanong kita kung ano ang gusto mo sa kasal niyo ni Limuel. Halimbawa, saang simbahan mo gusto? Saang sikat na hotel? Wala akong tutol. Huwag kayong mag-alala ni Limuel. Sagot ko lahat. Kayo na ho ang bahala. Magalang na sagot ni Raquel. Mas maganda siguro kung sa Manila Cathedral kayo pakakasal at ang kardinal ng Maynila ang magkakasal sa inyo kung papayag ito. Bakit tinatanong siya ng ginang sa mga bagay na ito? Kailangan alisin na niya sa isip ang mga pag-aalinlangan niya sa ina ni Limuel. Ah, iha, maiba tayo ng usapan. Anang ginang. Ano ho ang pag-uusapan natin? Tanong nito.
Nabanggit mo sa akin minsan na you're from Laguna. Anito. Tumango siya. Oho. Where particular in Laguna? San Pablo ho. Natigilan si Missus Garcia. Your family name is Velarde. Pamilyar sa akin ang apelyidong yan. Parang may naaalala ako. Hindi ko lang matandaan. Anong pangalan ng father mo? Usisa nito. Luis ho. Luis Velarde. Muling natigilan ang ginang. Luis Velarde. Halos pabulong na nasabi nito sa sarili. Bakit ho? Ang mother mo? Magda. Magda Arlana ho nung dalaga pa. Tinitigan siya ng ginang. Walang kurap. Bakit ho? May nasabi ho ba akong hindi niyo nagustuhan? Tanong ni Raquel. Naramdaman ni Raquel na parang nagalit ito. Biglang bawi ni Missus Garcia. Ngumiting pilit. Wala. Wala. May naalala lang ako. Hindi yun nakaligtas kay Raquel. Bakit kaya? Kilala kaya siya ni inay? Bulong niya sa sarili. Isang araw ng Sabado, umuwi siya sa kanila sa Laguna. Hindi na niya kasama si Limuel dahil marami itong inaasikaso. Nang makaharap niya ang ina, agad niyang tinanong ito kung may kilala itong Rosario Garcia. Rosario Garcia? Napatigil ang ina ni Raquel sa paghahanda ng kanilang pananghalian. Kasi ho, parang natitigilan si Missus Garcia kapag nababanggit ko ang pangalan niyo eh. Parang kilala niya kayo, ayaw lang niyang sabihin sa akin ng totoo. May kilala akong Rosario. Best friend ko siya noong nag-aaral pa ako sa kolehiyo sa Maynila noon. Pero hindi naman Garcia ang apelyido ni Rosario eh. Ano ho? Maranan, sagot ng nanay niya. Natigilan si Raquel. Maranan ho ang middle name ni Limuel. Si Aling Magda naman ang natigilan. Maranan, baka. Baka nga ho siya ang Rosariong sinasabi niyo na best friend niyo nung nasa kolehiyo pa kayo. Excited na wika ni Raquel. Ewan ko, I'm not sure. Kapag nagkataon pala, kilala niyo ang mother ni Limuel at kaibigan niyo pa. Hindi, hindi na tayo mahihirapan. O lalo na kayo, inay. Hindi na kayo mahihirapang pakiharapan si Missus Garcia. Aniya na tuwang-tuwa. Pero malalim ang iniisip ng ina ni Raquel. Nasa mukha nitong labis na pag-aalala na hindi napapansin ni Raquel. Nabanggit niya kay Limuel ang natuklasan niya tungkol sa nanay niya at sa ina nito. Siyempre natuwa rin si Limuel. Ang pagkakataon nga naman. I'm not sure kung ang mami mo na nga ang binabanggit ng nanay ko. Nagkaroon nga daw siya ng best friend na ang pangalan ay Rosario.
So, bakit hindi natin sila pagtagpuin? Tutal naman ay ikakasal na tayo, kaya dapat lang silang magkita. I agree with that. Kailan natin sila pagtatagpuin? Sang-ayon ni Raquel. Ikaw? Tanong ni Limuel. Next week, okay ba sa'yo? Sabado? Sigurado akong kapag sila na nga yung magkaibigan nung panahon nila, tiyak na magugulat ang mga ito pag nagkita. Tatawa-tawang sabi pa ni Limuel. Well, sino bang mag-aakala na ang mga magulang natin ay mag-best friend? Saka magkasabay silang nagtawanan. Bago sumapit ang Sabado, nabanggit ni Missus Garcia sa dalawa na ang kaibigan tinutukoy ay ina ni Raquel. Ang ina mo nga siguro ang naging best friend ko sa kolehiyo. Formal na sabi ng ginang. Bakas sa mukha nina Limuel at Raquel ang tuwa. Totoo ho? Sambit ni Raquel. Hindi kinabakasan ng tuwa ang ina ni Limuel. Formal ito. Walang duda na siya nga ang taong yon. Kamukhang kamukha mo siya nung panahon namin. Maganda rin. Kaya naman siguro. Kaya ano, Mommy? Sambot ni Limuel. Wala. Wala. Pero I'm sure na si Magda nga ang ina mo. Eh di, okay naman pala. Wala nang magiging problema sa magaganap na kasalan. Masayang sabi ni Limuel. Magkakilala naman pala kayo ng nanay ni Raquel. Hindi na mahirap pakiharapan o pakitunguhan si Aling Magda. Este, nanay na pala ang dapat kong itawag sa kanya. Pero ang ina ni Limuel ay nananatiling formal. Napansin yun ni Limuel. Bakit parang may problema kayo? Tanong ni Limuel. Kanina ko pa napapansin na parang hindi kayo masaya. Dapat nga ay masaya kayo dahil magkikita na kayo ng best friend nyo na matagal nyo nang hindi nakikita. Paliwanag ni Limuel. Hindi ko na siya kaibigan ngayon. Nagkatinginan ang dalawa. Why, Mommy? At hindi na rin matutuloy ang kasal nyo. Hindi dapat ituloy. Ngayon pang nalaman kong anak ka ni Magda Velarde. Parehong hindi nakapagsalita ang dalawa. Parang bombang sumabog sa pandinig nilang sinabi ng ina ni Limuel. Hindi na matutuloy ang kasal nyo. Walang lingon na umalis ito. Hinabol ito ni Limuel. Tinanong kung bakit. Ano ang dahilan at ganun na lang ang naging desisyon nito na hindi ituloy ang kasal? Nakatingin lang si Raquel sa mag-ina. Hindi niya malaman ang dahilan ng ginang kung bakit nasabi ang mga ganoon. Nilingon ni Missus Garcia si Raquel. Itanong mo sa nanay mo kung bakit ayaw kong matuloy ang kasal niyo. Itanong mo sa kanya kung sino ako at sino siya. Saka diretso na itong pumasok sa kwarto ng townhouse.
May malaking problema ang mga ito. Kung ano man yon, kailangan nilang malaman ni Limuel. Anang isip ni Raquel. Lunes, hindi pumasok si Raquel sa opisina. Kasama niya si Limuel at nagpunta sila sa Laguna. Nakumpirma rin ng ina ni Raquel na si Rosario Garcia ang best friend noong nasa kolehiyo sila. Pero bakit malaki ho yata ang galit sa inyo ng ina ni Limuel? Tanong ni Raquel sa ina. Hindi pa rin kasi niya matanggap ang nangyari noon. Malungkot na wika ni Aling Magda. Anong nangyari? Usisa ni Limuel. Hindi ko alam kung dapat ko bang sasabihin sa inyo ang matagal ng panahon na nangyari. Ibinaon ko na ito sa limot. Pero siguro dahil sa nasasangkot kayo dito, kailangang ilantad ko ang nangyari sa amin ng iyong ina, Limuel. Hindi dapat na pati kayo ay madamay. Hindi dapat. Halos maiyak na sabi ni Aling Magda. Nakiramdam ang dalawa. Kailangang maging handa sila kung ano man ang sasabihin ni Aling Magda. Paghihiganti siguro ang motibo ni Rosario, kaya pipigilan niya ang kasal niyo kahit anong mangyari. Umpisa ni Aling Magda. Paghihiganti? Maang natanong ni Limuel. Bakit ho? At ikwinento ni Aling Magda ang nangyari. Nung nasa kolehiyo pa sila, tatlo silang magkakaibigan. Si Aling Magda, si Rosario Garcia, at isang nagngangalang Milagros Abad. Nagkaroon ng kasintahan si Rosario, pero nang makilala ng kasintahan ni Rosario ang ina ni Raquel, dito napabaling ang pagtingin ng lalaki. Hindi rin daw kayang itago ni Aling Magda ang nadarama sa lalaking minamahal na din ng ina ni Limuel. Mahal din niya ang lalaki. Alam daw ng ina ni Raquel, kapag natuklasan ni Missus Garcia ang lahat, parang bulkang sasabog ito. Baka nga masira pa ang kanilang pagkakaibigan. Pero nanaig pa rin kay Aling Magda ang pagmamahal sa lalaki. Tinanggap niya ang lalaki. Iniwanan ng lalaking yun ang ina ni Limuel. Nagsama sina Aling Magda at ang katipan nito. Nagbanta noon si Rosario. Gaganti ito sa kahit na anong paraan. Hindi daw nito matanggap na basta ganoon na lang ang nangyari. Masakit daw ang ginawa ni Magda at ng lalaking yon kay Rosario. Inagawan ni Magda ng pagmamahal si Rosario. Simula nang mangyari yon, naging malamig na si Rosario kay Magda. Hanggang sa mabalitaan na lang ni Aling Magda na pumunta na ng Bacolod ang pamilya ni na Rosario. Simula noon wala nang balita ang ina ni Raquel sa ina ni Limuel. Sino naman ho ang lalaking? Si Limuel. Ang lalaking inagaw ko sa iyong ina? Tanong ni Aling Magda.
Ang ama ni Raquel, Luis, Luis Velarde, na sana'y ama mo rin. Ani ni Aling Magda na nakatingin kay Limuel. Pero bakit kami? Tanong ni Raquel. Bakit kailangan kami ni Limuel ang gagantihan ni Missus Garcia? Nag-aalalang sabi ni Raquel. Bahagi ka ng buhay ko, Raquel. At lahat ng taong may kinalaman sa buhay ko, maaaring gantihan niya. Galit na galit siya sa akin dahil sa nangyari. Kakausapin ko ang mommy, ani ni Limuel. Matagal na yon, dapat kalimutan na yon. Hindi dapat masangkot ang kinabukasan namin ni Raquel, lalo na yung nalalapit naming kasal. Nag-aalala na rin si Limuel. Kung may dapat na mag-usap, kami siguro ng mami mo, Limuel. Sa amin nagsimula ang gulo. Siguro, kami dapat ang gumawa ng paraan upang malutas ito. Hindi ko hahayaang pati kayo ay madamay. Nasa tabi niyo kami, inay. Ani ni Raquel na yumakap pa sa ina. Kasama si Aling Magda, lumuwas sila ng Maynila. Hinarap nila si Missus Garcia. Pagkita dito ng ina ni Limuel, biglang kumulo ang dugo ng ginang. Hanggang ngayon ay masama pa rin ang loob nito. Pero nakalma ni Limuel ang ina. Hindi na maaayos ang lahat, Limuel, anang ina ni Limuel. Kaya nga narito si Aling Magda. Gusto kanyang makausap. Gusto niyang linawin ang lahat. Pakiusap ni Limuel sa ina. Humarap ito sa ina ni Raquel. Paano mo aayusin ang lahat? Akala mo ba ay ganoon na lamang kadali ang lahat? Kalimutan ang katraydorang ginawa mo sa akin? Itinuring kitang parang kapatid. Pero anong ginawa mo? Mangiyak-ngiyak na paliwanag ng ina ni Limuel. Mahal ko si Luis. Mahal ako ni Luis. Mahina pero nasa tono ng ina ni Raquel ang pagsusumamo. Mahal din ako ni Luis! Sigaw nito. Inahas mo ko. Winalanghiya niyo ko. Bumigay na ang ina ni Limuel. Sumabog na ang luha nito. Mommy, hinalo ni Limuel ang ina. Si Raquel naman ay lumapit sa ina. Alang-alang sa mga bata, ani ni Aling Magda. Lalong hindi ako makakapayag. Taas noong wika ni Missus Garcia. Hindi ako makakapayag na makasal sina Limuel at Raquel. Ngayon pang nalaman kong ikaw ang ina niya, dinuro pa nito ang ina ni Raquel. Sa kanila mo ibubunton ang lahat? Sa kanila mo gustong gumanti? Walang kinalaman ng mga bata sa problema natin, sa nangyari sa atin.
Anak niyo ni Luis si Raquel. At kung magkakatuluyan sila, madadagdagan ng malaking hinanakit at galit ko sa inyo. Ayokong nakikita kahit na sino sa inyo na may kaugnayan sa'yo. Pagtataray ng ina ni Limuel. Hindi mo rin sila mapipigilan. Tulad namin ni Luis, matindi ang pagmamahalan ni Raquel at Limuel. Kaya isangkot mo man sila sa mga nangyari sa atin, hindi mo sila mapipigilan. Paliwanag ni Aling Magda. Tingnan natin, hamon ni Missus Garcia. Tingnan natin kung matutuloy pa nga ang kasal ng dalawa. Itutuloy namin, Mami. Mahinang sabad ni Limuel. Tumalim ang tingin ni Missus Garcia sa anak. Hindi ako papayag. Pero kung magiging matigas ang ulo mo, sige. Pero baka magsisi ka, Limuel. At pati kayo, baka kapag may isang lihim na sumabog, pagsisihan nyo kung bakit nagpakasal pa sila Limuel at Raquel. Yun naman ay kung matutuloy o itutuloy nilang pagpapakasal nila. May pasasabugin akong lihim na natitiyak kong hindi nyo magugustuhang lahat. Saka tumalikod ito't iniwanan sila. Naiwang nag-iisip ang tatlo, nagtatanong, ano bang lihim ang isasambulat ni Missus Garcia? Wala silang alam. Kahit si Aling Magda, wala itong nalalamang lihim na maaaring gumimbal sa kanilang tatlo. Sinasabi ko na nga ba't may hindi magandang plano si Missus Garcia. Masamang masama ang loob ni Raquel nang umuwi ito mula kina Limuel. Kasama niya ang ina sa apartment na tinutuluyan nila ni Mimi. Magkakaharap sina Raquel, Mimi at ang kanyang ina. Ano ngayon ang plano mo? Tanong ni Mimi. Kakausapin ko si Limuel. Hindi lang akong magpapasya para sa amin dalawa. Lalo na ang tungkol sa aming kasal. Anito. Gusto ko kayong konsentihin, anak. Ani ni Aling Magda. Lumaban kayo, ipaglaban yung pag-ibig niyo. Tulad ng ginawa namin ng itay mo noon, kahit alam naming may mga hadlang, itinuloy pa rin namin ang balak namin. Nagpakasal kami. Kung papayag si Limuel, madaliin na ninyo ang kasal niyo. Payo nito. Hindi rin naman magtatagal at matatanggap din ni Missus Garcia ang lahat, lalo na't isisilang mo magiging first baby niyo ni Limuel. Ani ni Mimi. Makakalimutan din siguro nitong mga nangyari sa kanila ni Aling Magda. Walang sugat na hindi nagagamot ng panahon. Sana nga, gusto kong ibalik yung dati naming pagtitinginan para kaming magkapatid kung magturingan noon. Pagbabalik alaala ni Aling Magda. Sinabi niya kay Limuel ang tungkol sa napag-usapan nila ni Mimi at ng ina. Yun din ang sasabihin ko sa'yo, Raquel. Ani ni Limuel nang sunduin nito sa opisina ang katipan. Na madaliin na natin ang kasal? Tanong nito.
Oo, kesa naman makagawa pa ang mami ng maling hakbang na maaaring hindi magtuloy sa balak natin pagpapakasal. Kung papayag ka kahit sa civil na lang muna, kahit bukas na bukas din, pakasal tayo. Madali lang naman kung sa civil. May mga aasikasuhin tayo. Kung mga papers lang tungkol sa mga certificate, meron na tayo. Naasikaso na natin to. Di ba? Sige, sang-ayon ni Raquel. Napagkasunduan ng dalawa na magkikita sila sa City Hall. Tiyak na magpuputok ang butse ni Missus Garcia, ani ni Mimi. Siyempre, kahit papano'y sasabihin ni Limuel sa ina niya na kasal na kayo, kahit labag sa kalooban ni Rosario, at hihingin nitong blessings ng ina, ani ni Aling Magda. Alam ko kung gagawin ni Limuel yon, casual na sabi ni Raquel. Wala nang makakapigil sa kasal ninyo ni Limuel, Raquel, ani ni Aling Magda na halatang gustong-gusto si Limuel para sa anak. Siguro nga ho, sang-ayon ni Raquel. Ang usapan nila ni Limuel na magkikita sa City Hall ay mga dakong ten o'clock, kasamang tatayong witness. Si Raquel ay ganoon din, kasama niya si Mimi, maliban sa ina. Pasado alas diyes na ay wala pa si Limuel. Na-traffic siguro, pampalakas ng loob ni Mimi. Sana nga, sa loob-loob ni Raquel. Pero mag-eleven na ay wala pa rin si Limuel. Ano na kaya nangyari sa taong yun? Tanong niya sa sarili. Alas dose na ng tanghali, wala pa rin si Limuel. Tuluyan na siyang nawala ng pag-asa. Kung ano man ang dahilan ni Limuel ay hindi niya alam. Sa apartment, lumong-lumo si na Raquel pati na rin ang ina nito. Sigurado kong pinigilan yun ni Rosario. Nagtatagis ang bagang ni Aling Magda sa galit. Talagang gagawa siya ng paraan para hindi ka mapunta sa kanya, Raquel. Naawa siya sa anak. Nakaupo ito na parang tulala, malalim ang iniisip. Lumipas pa ang maghapon, ay hindi man lang tumatawag si Limuel. Lalo siyang nag-alala sa lalaki. Kahit gaano kaimportante ang lakad nito ay nagpapaalam sa kanya si Limuel. Gabi na'y wala pa rin si Limuel. Hindi pa rin ito tumatawag. Hanggang kinabukasan, tanghali, wala pa ring Limuel na tumatawag o pumupunta sa apartment. Hindi na siya pumasok sa opisina. Katuwiran niya, baka dumating si Limuel at makipag-usap sa kanya. Nang dakong hapon mga alas kwatro tumawag ang lalaki. Ang nanay niyang nakasagot ng tawag nito. Limuel, anito. Hindi muna sumagot ang nasa kabilang linya, parang natitigilan.
Limuel, muling banggit ni Raquel. Raquel, sa wakas ay nagsalita ito. Bakit hindi ka? Naputol ang sasabihin ni Raquel. Bakit hindi ako dumating sa usapan natin? Tila maiiyak na wika ni Limuel. Nahalata yun ni Raquel. Bakit nga? Walang hinanakit si Raquel. Gusto lang niyang malaman ang dahilan ng lalaki. I have something to tell you, Raquel. Pero hindi dito sa telepono. Importante. Gaano ka-importante at hindi mo masabi sa phone? Tanong nito. Basta importante. This is between us. Kailangan mag-usap tayo. Kailangan linawin natin to. Ano nga ang dapat nating linawin? Magkita na lang tayo. Saan? Sinabi ni Limuel kung saan. Sige. At ibinaba ang receiver ng telepono. Anong sabi? Usisa ni Aling Magda. Magkikita daw ho kami. Bakit daw? May pag-uusapan daw ho kami, parang hindi maganda. Natigilan ang ina ni Raquel. Baka naman umuurong na siya sa kasal niyo. Hindi intensyon ni Aling Magda na takutin ang anak o bigyan ng alalahanin ito. Nanlamig si Raquel. Nahawakan ng sinapupunan niya. Kung totoong sinabi ng ina, paanong magiging anak niya? Sino ang tatayong ama nito? At dyan muna nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod pang episode. Kita-kits sa next chapter!